Magandang araw sa lahat ng tagapakinig. Ako nga pala ang iyong tagapagsalaysay ng pahinang Ars Mysterii. Ang aking ngalan ay si Ginoong Brex Badaran at ngayon ating tatalakayin ang mga kakaibang salita o mga malalalim na salita na aking ginamit sa aking kwentong Lihim na Hiwaga. Ngayon magsisimula tayo sa panimula. So kung mapapansin ninyo na ang panimula ay parang hindi konektado sa Kapitulo uno at Kapitulo dos dahil ang konteksto dito is parang yung ano, yung a hundred years ago bago pa man nag-exist sila Segunda. Bale, ito yung origin bago pa man uh, nag nangyari ang mga pangyayari ngayong present, which is yung na-highlight na sila Segunda at yung bayan ng Arvec. So ngayon atin ang tatalakayin ang mga salita o mga malalalim na mga salita na sa tingin ko'y nagbigay sa inyo ng confusion or yung mga nalilito kayo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito. Okay? Number one, we have uh, dumuluong. Ang dumuluong kasi is parang ito yung mga estranghero. Bale, ito yung mga taong hindi natin nakikilala o kaya mga dayo or mga kalaban. Actually, dumuluong is from Lihim ni Urduja. Oo, doon ko kasi yon unang narinig yung dumuluong. Para kasi ang gandang pakinggan ng dumuluong, di ba? Like, parang ang ancient niya, parang meron talaga siyang culture kung saan ba nanggaling. So, yun nga, ang ibig sabihin ng dumuluong dito sa ating kwento ay isang estranghero o di kaya'y mga kalaban. Ayan, dito tayo sa pangalawa, which is ang salita ay banwa. Ano nga bang ibig sabihin ng banwa? Ang banwa ay para bang isang society. Balit, isang tribo, isang kaharian, o di kaya isang probinsya ng mga katutubo. Bali, isang lugar na kung saan ikaw ay naninirahan. Your community, your society, your place of origin. Ito yung banwa. Alright, so ang susunod na salita ay raha. Alam ko na iilan sa inyo ay alam na ang ibig sabihin ng raha. Pero sa mga taong hindi pa alam, ang ibig sabihin ng raha ay ang raha ay isang hari o isang pinuno ng isang tribo o di kaya isang komunidad. Ito yung mga ito yung mga taong mga leader, ito yung mga nangunguna sa lahat. Sila yung um, parang, oo nga, kagaya ng sinabi ko, isang hari na may, uh, may mga hinahawakan na isang komunidad at sila rin yung mga nagpapatupad ng mga batas para bang isang presidente o di kay kung dito sa ating lugar o sa mga purok-purok natin, is ito yung barangay captain. Ayan, so ang susunod naman na salita ay ang bulwagan. Ano nga bang ibig sabihin ng bulwagan? So ang bulwagan ay para bang isang pasukan. Bale, ang bulwagan is parang large hall or di kaya mga open space. Let's say for example, sports complex, di ba? Merong open space doon, doon naglalaro ang mga mga athletes, di ba? So dito sa panimula, um, maririnig ninyo ang word na bulwagan nung pumasok na o di kaya'y pinasabog ng mga kalaban ang bulwagan ng forest, ng kagubatan. Kasi doon kasi sa uh, sa lugar nila Raha Mandaragit is parang doon kasi sa lugar nila Raha Mandaragit is bago ka pa man makapasok doon sa mismong banwa nila, ay dadaan ka muna sa bulwagan ng kagubatan, which is doon nanggaling ang mga kalaban at doon rin nanggaling ang pagsabog. Ayan, so next naman, uh, ang ating next na salita ay suliranin. Ano nga ba ang suliranin? Ang suliranin ay simple lang kung tatawagin natin itong problema. Ang isang suliranin ay isang problema. Ayan. Okay, so next, uh, next na salita ay mabusisi. Okay, so ang word na mabusisi ay isa siyang word na minsan na lang natin ginagamit ngayon kasi nga, di ba, we are now in twenty-first century at hindi na natin masyadong uh, ginagamit yung mga malalalim na mga salita. So ang word na mabusisi ay ang ibig sabihin ay kung sa ibang salita natin isasalin ay parang puspusan o di kay lubusan. Na kung isasalin natin sa wikang Ingles ay thorough. Pag sinabi nating thorough, ay ito yung mga uh, ginagawa natin para i-make sure na ang isang uh, bagay ay tama o di kaya'y sakto ang kanyang pagkakagawa. Bali, bale parang mabusisi niya ring isinanay. So ang ibig sabihin, thorough niyang isinanay step by the step para maging mas malakas at mas magaling. Ayan. Alright, so the next word ay Bumabadya. Ano nga ba ang ibig sabihin ng bumabadya? So parang ito yung warning. Parang may paparating na isang dilubyo. Bumabadya ang malakas na ulan. Parang nagwa-warning ang kalangitan na may paparating na isang malakas na ulan. Ayan. Ang ibig sabihin ng bumabadya ay parang warning o di kaya'y may paparating na ano, na alin. Ayan. Ayan. So, uh, the next word we have, uh, sakuna. Ngayon, uh, ang sakuna ay ina-address na lang natin na catastrophe o di kay mga dilubyo. Ito yung mga ito yung mga disaster, like for example, earthquake o mga lindol, di ba? Bagyo o ano pa ba? Ito yung mga example o mga halimbawa ng sakuna. Okay. Now, uh, let's dive to the last word, which is the gimbal. Ano nga bang ibig sabihin ng gimbal? Ang ibig sabihin ng gimbal ay natakot. Ikaw ay lubhang natakot sa iyong nasaksihan. Ikaw ay nagimbal sapagkat mayroon kang nakitang aksidente. Ayan, ikaw ay natakot, ikaw ay nagimbal, ikaw ay nagulat na para bang um, hindi mo kayang panoorin sapagkat ikaw ay nagimbal, ikaw ay natakot. Ayan! O, di ba? Ang dami na explanation kung ano nga bang ibig sabihin ng gimbal sapagkat yan ang ibig sabihin. <laughs> Okay, so tapos na tayo sa panimula at ngayon dadako na naman tayo sa Kapitulo uno at Kapitulo dos. Actually, itong kapitul-, Kapitulo uno at Kapitulo dos ay iisa lang talaga sila. Subalit, ngunit masyadong mataas ang Kapitulo uno. Kaya, dinivide ko na lang ito into two parts, which is the Kapitulo uno at Kapitulo dos. So, ayan, uh, maraming mga words dito na mga na ginamit ko na hindi saklaw o di kaya hindi scope ng inyong understanding o di kaya mga vocabulary ninyo. So, let's start. So, we have first ang binukot. Ano nga ba ang ibig sabihin ng binukot? So, actually, uh, ginagamit ang binukot na word sa mga may tribo. Yes, ito yung mga uh, word na kung saan ang ibig sabihin ay prinsesa. Ang binukot ay hindi dapat nakikita ng ibang tao, hindi dapat naiinitan, hindi dapat kumakain ng kung ano-ano, at dapat alagang-alaga ito. Ayan, muli, ang ibig sabihin ng binukot ay prinsesa. Ngayon, dadako na naman tayo sa pangalawang salita, which is ang dilag. Ang ibig sabihin ng dilag sa ibang salita ay dalaga. Ayan. Okay, so the next one, we have pagsupil. Ano nga bang ibig sabihin ng pagsupil? Ang pagsupil, ang ibig sabihin yan ay pagtalo o pagpigil ng isang bagay. Uh, for example, uh, mayroong kalaban. So, ang gagawin mo ay supilin mo ito o talunin mo ito para ikaw ay manaig o di kaya manalo. Ayan. So, the next one, we have lakan at lakambini. O, di ba? Every buwan ng wika, naririnig natin ang lakan at lakambini. Ngunit hindi natin alam kung ano nga bang ibig sabihin ng lakan at lakambini. Actually, maraming ibig sabihin ng lakan. Pero dito sa storya natin, ang ibig sabihin ng lakan ay pinuno o hari, at ang lakambini naman ay isang pinuno rin at reyna. Ayan, ang lakambini ay reyna, ang lakan ay hari. Alright, so the next one, we have giliw. Ang giliw ay, uh, ang giliw ay ibig sabihin ay kasiyahan o di kaya saya. Ngunit hindi ito masyadong ginagamit ngayon, which is in modern times, kasi nga medyo ano ito, medyo uh, makaluma, ancient. <laughs> Ayan. So, um, next one, we have a word bahagya. Ano ba ang ibig sabihin ng bahagya? Ang bahagya is parang yung medyo. Ang iba sa ibang salita, ang bahagya ay medyo. Para bang bahagya akong lumapit sa isang tao na aking gusto. Subalit, ako ay nahiya, kaya ako ay umalis. So, medyo lumapit ako doon. Ayan. Medyo lumapit ako doon, pero hindi talaga ako dumikit. Gayan, bahagya lang. Parang, parang ano bang tawag dyan? Ganon, ganon, ganon yon. <laughs> Next one, pinaslang. Ano nga bang ibig sabihin ng pinaslang? Ang ibig sabihin ng pinaslang ay pinatay. Ayan, pinatay. The next one, we have kampilan. Ang ibig sabihin ng kampilan ay parang isang sundang. Sundang o di kaya ay sandata. Ayan. So in um, ancient times, ang ibig sabihin, ang, ang sandata nila or mga Ano bang ginagamit? Mga patalim ay, ay tawag ay kampilan. Ayan. The next one, we have putong. Anong ibig sabihin ng putong? Ang putong kasi class ay, oo, anong, ang putong kasi class is parang ito yung korona. Korona ng mga tribo, mga katutubong tao. Ayan, putong ang tawag doon sa korona. Alright, so I think that would be all for today. At so I suppose na mayroon kayong natutunan sa ating tinalakay ngayon. Ayan, so, so huwag kakalimutan na mag-like, mag-follow, and mag-subscribe sa ating channel, Ars Mysterii, para sa iba pang updates at mga susunod na mga episode. Kaya huwag papalampasin ang iba pang mga updates or mga episode sa susunod na mga week o di kaya mga araw. Ayan, maraming salamat sa pakikinig, mga tagapakinig, at, at sana'y manatili kayong nakasuporta sa ating channel. Ayan, muli ako ang iyong tagapagsalaysay at tagasulat ng mga kwentong kababalaghan at kwentong nakakamangha. Ako si Ginoong Brex Badaran na nagsasabing, ang iyong natatanging sandata ay iyong sarili. Gamitin ang kaisipan at huwag padadaig ninuman.